To you.
One more time.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Helen Gamboa at Tito Sotto masayang sinelebrate ang birthday ng kanilang panganay na anak na si Romina Sotto. 52 na nga ito, pero batang-bata pa rin ang kanyang looks. Isang intimate birthday dinner ang pinrepare ni na Helen at invited ang Sotto family dito mismo sa bahay nila. Ganitong klaseng simpleng salo-salo tuwing birthday ay perfect nga.
Very moth.
Nadidinig ko lang ito.
I like that. Is this the ano?
Mga pangako.
Chicken liver?
Yeah, it's pate.
Good.
Happy birthday.
Thank you so much.
So pretty.
Wow, I love you.
<laughs> Oh, yeah, te.
Thank you, Marie.
Mga kapatid naman ni Tito Sotto na sina Vic at Maru Sotto invited din at nagpunta din sa birthday ni Romina ang kanilang pamangkin. Masaya at may get-together ulit sila. Kasama din ang anak ni Maru na si Mara na talaga namang ang ganda-gandang kumanta ng birthday song.
To you.
One more time.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Thanks, Mariah.
Sweet nga ng mag-asawa sa kanilang panganay na anak.